Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So another day, another fiesta. So ngayong araw na to, gagawin namin yung Pinoy Fiesta 5. So pang limang beses na namin ginawa to. At as you can see, ang daming sasakyan. Successful naman siya kasi ang daming taong pumunta, mga Pinoy at saka mga Canadians din. So papakita ko kung ano yung meron sa loob at same as dati pa rin pero mas marami ngayon I think. So tara, let's check it out. Oh, music pa lang, oh. Noisy na. Ganda. Kain. Kain. Nice. Ayun, oh. Damn.
Kay kanang nay unod. Kanang unod kay para sa iya litson kawali.
Ayun, oh. Lechon. Grabe. Lechon kinawali.
Di kawali.
Galing. Ganda. Naman. Gawang Pinoy. Ganda. Chef P! Yep. Ito, gawang Pinoy. Ayan, oh. Ayan, oh. May pa. May parol. Wow. Nice. Ayan, meron tayong menudo.
Hindi yan minuto!
Ay, hindi ba?
Capsule yan!
Ay, kasi pala. Ano ko menudo?
Ay, mali!
Ano pala, sorry. Uy, tinapay. Galing. Sarap. At syempre, ito yung pinakamasarap na turon. Ay, mali pala. Ayan, oh. Ito, the best to. Sarap. Ensaymada. Walang kamatayang leche flan. Na napakasarap. Uy, biko. Galing.
Kasama nung kasama nung sa
Ayan na, ang honey. Ang honey, my love, so sweet. Ayun. Pag bumili ka, mai-in love ka.
Living.
Macaroons. Sisig with rice. Dang. Suka. Suka, ibabad ang mabahong paa. Oh? Kala nyo, Jollibee? Hindi. Danielas yan. Oh, cheesecake. Banana bread.
Good morning, everyone, and welcome to Filipino Fiesta.
Woohoo! Oy, madam, talap-talap.
Ano yan? Video?
Okay, smile, smile. Ay, hindi ikaw, hindi yung pagkain. <laughs> Joke lang. Videoan ko lang, ha?
Dulo lang po yan.
Wow. Ate Jo, hello! Wow, wow, win! Look at that! Look at that! Siomai! Sarap!
Isang sine, isang pelikula, romantiko. Ikaw bilang artista at ako ang iyong leading girl. Sa istorya nagwawakas ang pag-ibig na wagas. Puno ang langit ng bituin at may lamig parang hangin. Sa iyong tingin ako ay nababaliw. Giliw at